Ating yakapin ang kalikasan at isulong ang kaputihan. Karapatan ay ating ipaglaban, isang nilikha ay aalagaan. Sabayan ang ikot ng mundo sa pagpanday ng pagbabago. Halina't lumahok at manindigan, buhay at kalikasan ay ipaglaban. Sabayan ang ikot ng mundo sa pagpanday ng pagbabago. Halina't lumahok at manindigan, buhay at kalikasan ay ipaglaban.
Ang pangalan ko ay si CARMI MACAPAGAO. Ang aming organization ay ako ay presidente ng Homonhon Environmental Advocates and Rights Defenders. And at the same time, ako rin po ang project officer ng aming bagong proyekto dito sa Homonhon Island, ang Management of Critical Water Sources in Homonhon Island, na kasama namin dito ang Forest Foundation of the Philippines and at the same time yung aming local government unit ng Guiuan. So yung aming project, itong watershed conservation effort ay nakafocus ito sa 5 barangay na mining affected sa Homonhon Island. Ang PMPI ay isa itong network of NGOs, people's organization, mga faith-based groups. Ang before yung Typhoon Haiyan, actually yung PMPI ay tumutulong na sa islands of Homonhon and Manicani through the anti-mining campaign program. O, kasi nga dahil yung dalawang island ay merong mga mining operations at merong mga nakitang mga aktibidad, yung mining, na hindi siya tumutugon dun sa panawagan ng government on responsible mining at nakakaapekto din siya doon sa pamumuhay ng mga nasa komunidad ng isla. Kaya kasama yung dalawang island doon sa site of struggle ng anti-mining campaign ng PMPI. Yun ay before Yolanda. Pero nung dumating sa Yolanda, dahil partner community na nga natin itong dalawang island, so ito din ang nakitang kailangang tulungan. Ang ating Diocese of Borongan ay nag-decide na yung tulong ng PMPI ay doon i-focus sa dalawang island since sila ay marami na ring tutulungang mga community, municipality. So i-focus ng PMPI yung pagtulong, yung relief effort nung time na yon after Yolanda sa dalawang island, yon, yung Homonhon and Manicani. But after po nung ano ng relief efforts, sinundan yon ng ano, nakita kasi talaga na sobrang laki ng pinsala ng Super Typhoon Yolanda. So, nag-conduct ng PDNCA, Post-Disaster Needs Assessment, ang PMPI kasama yung mga member networks nito para makita kung ano talaga yung pangangailangan ng dalawang isla dahil nga dun sa hagupit ni Yolanda. So kaya dito nabuo yung Project Pagbangon. Ito yung Integrated Island Rehabilitation and Development Program na pinondohan ng Misereor sa dalawang island. So 12 barangays yung sakop nito, 8 barangays of Homonhon Island and merong 4 barangays of Manicani Island. So tumagal yung Project Pagbangon from 2014 until 2020. So yung nag-umpisa na relief phase noong November 2023, right after Yolanda, ay pinagpatuloy siya doon sa rehabilitation program. Pero hindi doon natapos. So right after nung rehabilitation efforts, nakita yung pag-sustain ng mga structure na organize natin. At saka so paano isusustain talaga nung natulungan nating community yung mga nakuha nilang skills, nakuha nilang mga bagong kaalaman sa larangan ng sustainable agriculture, sa fisheries development, CCADRR, at syempre yung conservation effort kasi buod ang buod ng ating proyekto, yung pagtaas ng kaalaman talaga ng komunidad sa kahalagahan ng pag-protect at pag-conserve ng natural environment. Kaya nagtuloy siya doon sa bagong proyekto. Ito yung People Managed Ecotourism and Biodiversity Conservation. At ang Ang objective din nito ay matulungan pa lalo yung resilience ng community. At ang focus talaga ng proyekto ay people manage, yung empowerment ng community, na sila yung magpapatakbo kung ano man yung mga livelihood or opportunity na ginagamit natin yung ating natural environment, natural resources in a sustainable manner. So nagtapos siya ng last year, no 2022. Tapos, syempre hindi pa rin kami nagpaawat. Nakita talaga namin yung marami pang kailangan gawin sa Homonhon Island. Kaya nagkaroon tayo ng bagong project ngayon. Ito naman ay in partnership with Forest Foundation of the Philippines. Ito na yung Management of Critical Water Sources. So ito ay focus lang doon sa 5 barangay na affected ng mga mining operations. Nabuo yung proyektong ito dahil doon sa nakita natin yung kahalagahan ng ang tawag doon, sustainable, malinis na water sources sa isang island ecosystem. Ang Homonhon kasi, di ba, dahil island siya, nakita talaga natin na mayaman siya sa biodiversity. Meron pa namang mga area talaga na rich in forest at alam natin na crucial yung role ng biodiversity and yung forest natin para ma-provide yung essential ecosystem goods and services, including yung sources ng food and water para sa ating mga pangangailangan sa community. Pero hindi rin ligtas kasi yung Homonhon doon sa mga iba't ibang mga gawain ng tao. Yung sinasabi natin mga human-induced factors na nakakasira sa ating natural environment. At ang isa pa nating kinakaharap na hamon ay dahil doon sa lumalalang epekto talaga ng climate change at ang mga island community, island ecosystem na kagaya ng Homonhon and Manicani ay isa sa may pinakamataas na vulnerability pagdating sa mga ganitong factors, human-induced hazards. Kaya na-experience na kasi siya ng community, yung unti-unting pagkawala ng tubig during a dry spell, mga panahon na talagang walang ulan. Ito yung panahon ng siguro March to August, ay talagang nararanasan ng community yung walang tubig. So walang makunan ng malinis na tubig, maiinom, at umaabot na nga sa punto na kailangan na naming bumili sa mainland. It's a 3-hour boat ride from Homonhon Island to mainland Guiuan. At doon namin kinukuha yung aming inuming tubig para maging ligtas naman kami doon sa aming iniinom. Pero yun ay para doon sa mga kayang bumili. Ang nagiging hamon ay para doon sa mga kapatid natin, mga kasama natin sa community na walang kakayahang bumili ng mineral water. Kaya itong proyekto na to ay isa sa mga hiniling or hiningi ng mga kapartner nating community sa Homonhon Island, sa PMPI, na tulungan natin sila na sana mapanatili yung yaman ng tubig na meron yung island, dahil nga yung island ay natural na meron talaga kaming mga water sources na sasapat sana sa pangangailangan ng mga tao. Hindi lang ng tao, kundi maging yung sa livelihood namin sa agriculture, sa fishing, sapat sana siya kung hindi lang siya naabuso. At naabuso siya ng mga iba't ibang mga unsustainable human activities. Una dyan yung, syempre yung mining, kasi yun yung may pinakamalaking impact talaga sa ating forest. At syempre nandun din naman yung mga unsustainable na mga farming practices natin ng ating mga kasama sa island, na malaki rin yung naging impact doon sa water sources, na compromise ating mga watershed areas and waters, mga catchments. So doon nagsimula yung proyektong to. Oo, so sinikap natin sa PMPI na makahanap ng partner na pupondo dito sa ating nais na pagtulong sa community ng Homonhon Island na masiguro na meron silang sapat na tubig, kasi napakahalaga talaga ng tubig. Maliban sa ito ay parte ng buhay natin, hindi tayo mag-survive ng walang tubig. Vital siya sa existence natin. Ang tubig din ay karapatan natin yun ng magkaroon tayo. And at the same time, yung tubig din ang nagiging, ang tawag doon, part ng sa livelihood namin sa agriculture, kailangan namin siya kasi yung island ay agricultural area siya. So, hindi pwedeng walang tubig sa isla ng Homonhon. Sabi nga ni Antonio Pigafetta, yung kasama ni Magellan, Homonhon Island daw is a watering place of good sign. Nakita nila yon pagdating nila sa Homonhon Island. So, ibig sabihin lang talaga, Homonhon Island in its original state ay talagang mayaman sa tubig.
Ang Guiuan kasi kasama ang mga island communities, Homonhon, Manicani at iba pang mga island barangays ay kasama doon sa Guiuan Marine Resource Protected Landscape and Seascape, yung sa ENIPAS na pinoprotektaran siya dahil talagang mayaman yung kanyang likas na resources. Pero sabi nga, meron talagang mga threats yung ating natural environment. Illegal fishing, illegal logging, syempre yung mining, yung mga unsustainable farming practices. Yung PMPI through our project ay sinikap talaga natin makabigay ng tulong dun sa mga community kung paano iiwasan yung mga unsustainable practices at matuto ng mga practices na tutulong sa sustainable na paggamit ng natural resources. So meron tayong programa on sustainable agriculture. Nandyan yung ating advocacy on organic farming. So may mga farmers tayo, farmer organization na tinututukan para unti-unti silang magbago ng kanilang pamamaraan ng pagsasaka sa pamamagitan ng organic agriculture. Sa atin naman coastal resource management, nag-conduct tayo ng mga series of coastal resource management orientations hanggang sa assessment ng ating mga corals at iba-ibang mga ecosystem sa dagat para malaman ng tao ano ba yung environment na meron tayo sa coastal, ano yung kahalagahan nila sa atin, at paano sila iingatan. So lahat ng mga programa, talagang from ridge to reef ay binigyan ng pansin ng PMPI yon sa iba't ibang programa natin. Kahit sa level ng municipality, tumutulong tayo sa local government unit of Guiuan dun sa mga pulisiya pagdating sa environmental conservation. Actually, nag-umpisa na rin yung ating partnership sa kanila doon sa pag-craft ng kanilang environmental code. At meron rin tayong mga series of orientations na ngayon on our program on the rights of nature. Kasi gusto natin talaga yung conservation and protection ng environment ay hindi lang dahil nakikita natin yung nasisira na yung environment. Pero dahil nakikilala natin na yung ating environment at iba pang mga creations na nandiyan ay may kanya-kanyang function sa environment at may rights sila to exist, flourish, and sustain its own life para masustain din nila yung life na meron ang mga tao.
Sa mahigit 7 years na implementation natin ng ating project dito sa Homonhon Island, specifically Homonhon and Manicani Island, nakita talaga namin na malaki na yung itinaas ng kaalaman ng mga tao, yung sense of pag-protect, yung awareness nila on the conservation, gaano ito ka-importante, at ano yung magiging long-term impact noon sa kanila against yung sa short-term na paggamit nila ng natural resources. Kung meron man tayong isang maipagmamalaki, yun, ang pagtaas ng kaalaman nila doon sa environmental conservation effort. Isang halimbawa natin yung establishment ng critical habitat doon sa tatlong barangay na walang mining. So talagang yung mga taga-community noon, nung hindi pa nila alam kung ano yung role ng environment na healthy, yung resources na may mataas na biodiversity, kuha lang ng kuha, kahit yung abukay hindi nila kilala kung ano yung conservation status, no. Pero through our effort in partnership with our local government unit, academe, yung DENR, na-identify natin na merong napaka-importante, isa sa mga napaka-importanteng species sa Homonhon na Island, ito yung Philippine Cockatoo, yung abukay sa amin, dito local name namin. At unfortunately, ang kunti na ng bilang niya. Mabuti na lang nakita natin sila before pa sila totally nawala sa Homonhon Island. Ang sinasabi ng mga taga Homonhon, before Yolanda, sobrang dami nila. So siguro, isa sa mga reason kung bakit bumaba yung bilang nila, yung population nila, syempre yung Yolanda, dahil sobrang lakas niya, at yung may nangyayari din kasing poaching o yung paghuhuli ng mga tao for livelihood doon sa critically endangered na ibon na yan. Pero ngayon, makikita nyo talaga na halos lahat ng mga nasa community ng tatlong barangay ay alam nila na meron silang napaka-importanteng ibon na kailangan pangalagaan. At hindi lang na pangangalaga na sabihin na bawal siyang hulihin, kundi ibig sabihin yung habitat itself ng ibon. Alam nila kung hindi siya dapat galawin, may mga area na hindi na pwedeng puntahan, putulan ng puno, at yung efforts nila na i-reforest, yung area na critical doon sa habitat ng Philippine Cockatoo. Isa yun sa isang halimbawa talaga na yung impact ng ating implementation ng projects natin sa Homonhon. At syempre yung sa ibang aspeto na rin naman yung sa sustainable agriculture. Mahirap kasi yung usapin ng sustainable agriculture, lalo na yung Homonhon ay nasanay doon sa commercial farming, gamit doon sa mga commercial inputs. At yung unti-unting pagkamulat ng mga tao sa kahalagahan at ano yung benepisyo talaga in a long term pagtingin sa organic na pamamaraan. So, isa yon. At syempre, ang isa pa, yung sa mining campaign, anti-mining campaign natin. Matagal na yung usapin ng mina sa Homonhon since 1982 pa ata yan. Bata pa ako, may mining na from small scale hanggang naging large scale mining siya. From isang mining company hanggang ngayon ay 4, 5 na sila. So, ibig sabihin, habang tumatagal ang panahon, hindi man tayo tumitigil sa kampanya dito sa anti-mining o yung pagbibigay ng tamang impormasyon sa mga tao kung bakit yung mina sa Homonhon Island ay dapat wala doon. Ibig sabihin, magpapatuloy tayo dahil ang hinaharap natin ay isang sistema na kailangan nating baguhin. Sistema na kailangan nating i-influence na sana mas nakatuon doon sa benefit ng tao talaga. At hindi lang ng tao, maging ng environment. Kasi nga dahil hinaharap natin yung hamon ng climate change, climate emergency, wala kaming ibang inaasahan sa pagiging resilient namin ng mga taga-community, ng mga taga-island, kung hindi yung natural environment namin. Hindi masasabing resilient ang mga taga-Homonhon kung sira ang aming environment. So wala kaming sapat na pagkukunan ng pagkain, ng tubig kapag may emergency. Anumang paghahanda, laging dadating yung disaster, merong dadating na dadating na disaster. Pero kung ang aming natural environment ay kaya kaming support sa aming pangangailangan, so doon namin kinukuha ang aming pagiging resilient na mga tao ng Homonhon Island. Nananawagan ako sa mga taga-Homonhon na magpatuloy po tayo doon sa pakikipaglaban natin na sana yung ating isla ay maging free from mining. Maging no-go zone for mining na siya, hindi lang dahil sa kahalagahan niya sa history, hindi lang sa kahalagahan niya sa yaman ng kanyang natural resources, pero dahil ito ay tahanan natin.